Kumapit ka, bes, dahil ang kapatid ni Marco Gumabao may pasabog na hindi mo aakalain. At oo, may Barbie pang nasali sa eksena. Akala mo teleserye lang to? Hindi, bes. Real life ito. Let's spill the tea. Usap-usapan ngayon sa social media ang hindi inaasahang pahayag ni Michelle Gumabao, volleyball star, beauty queen at ate ng heartthrob na si Marco Gumabao. At ang daming napa, ha? Kasi grabe ang revelations, girl. Pero rewind muna tayong konti. Matatandaang naging super kilig ang madlang people nang isapubliko nina Marco at Kristine Reyes ang kanilang relasyon noong April 2023. As in, ang daming fans na nagsabing bagay sila kasi parehong good looking, parehong artista, and parang ang sweet sa mga IG posts nila noon. Pero recently, boom! Biglang kumalat ang chika na hiwalay na raw sila. Ang tanong ng bayan, totoo ba to? At bakit? Dagdag intriga pa, nakita si Marco na tila may kasamang ibang aktres. Walang iba kundi si Barbie Imperial. Teka lang, Barbie? As in, bagong love interest? Pero sandali lang, mga Marites. Bago tayo magchismis ng bongga, pakinggan natin si Ogie Diaz. Ayon kay Ogie, walang something kina Marco at Barbie. Kasi pala, magkamag-anak daw sila. Shook, diba? Mali pala agad ang hinala ng netizens. Pero teka, may twist pa ito. Habang sa side ni Marco ay mukhang chill lang, ibang usapan naman sa kampo ni Kristine. Kinumpirma ni Ogie Diaz na meron na raw bagong pag-ibig si Kristine. Yes, move on na siya, mga beshi. At hindi basta-basta ang bagong jowa, ha? Ipinakilala siya bilang si Gio Tingson, dating chairperson ng National Youth Commission, strategist ni Senator Bam Aquino, at ngayon ay Head of Public Affairs ng Grab Philippines. Hala girl, power move ang peg ni Kristine. Pero ito na ang plot twist. Sa panayam ni Michelle Gumabao sa Fast Talk with Boy Abunda, binunyag niya na nakita pa raw niya si Marco at Kristine noong isang linggo lang. At ayon sa kanya, okay pa rin ang relasyon ni Kristine sa pamilya nila. As in, close pa rin sila. Sabi pa ni Michelle, "I don't actually know where they are now in the relationship, but I got to see her and she has a good relationship with our family." Naaalala pa raw ni Michelle na present si Kristine noong pumanaw ang kanilang ama. At kahit hindi malinaw kung ano ang real status ng dalawa ngayon, mukhang hindi naman naapektuhan ang samahan ng pamilya. Dagdag pa ni Michelle, hindi pa raw niya nakikita si Marco recently, kaya hindi niya natatanong kung sila pa ba ni Kristine. Pero next time daw na magkita sila, definitely itatanong niya, sila pa ba? Ayun na nga, buong bayan ay nakaabang sa kasagutan ni Marco. Imagine mo na lang yung kapatid mo, biglang ma-TV interview tapos tinatanong kung kayo pa ng jowa mo. Eh di ang saya, parang quiz bee, pero love life ang tanong. Ngayong parehong tahimik sina Marco at Kristine sa issue, fans are left guessing. Pero isang bagay ang malinaw, kahit ano pang estado ng kanilang relasyon, importante pa rin ang respeto at koneksyon sa pamilya. Sana lang ay maging maayos ang lahat. Love man yan o closure, deserve nila pareho ang peace and happiness. At syempre, tayo namang mga netizens, hintay-hintay lang ng update. Kung gusto mo pang mauna sa mga ganitong chika, like mo na tong video at subscribe ka na rin para hindi ka nahuhuli sa latest na celebrity tea.